So pinadala sa akin yung video tungkol dito sa tusok ulo. Hindi ko lang ma-sure kung ito ay recent o mga old videos ng mga nakaraang dekada dahil merong nag-aaway na mga tao kung yung pros at uh, yung pabor at saka yung hindi pabor dito sa kagawian na ito. Sa Officer Candidate School, pinatanggal ko na itong tusok ulo dahil sa aking nakikita, ito ay power-tripping, pangbully doon sa mga juniors bilang parusa at wala naman talaga siyang maipakita na mga research data na mag-ugnay dito sa physical development ng mga sundalo. Halimbawa, ipatusok ulo mo ang isang tao ng say twenty minutes, thirty minutes, magiging malakas yan siya sa push-up, pull-up, battle fitness test, kung ano man. Meron ba? May pagpakita kayo? At wala rin makapagpakita na yung matagal magtusok ulo ay maging malakas during the assault o the objective, maging mas matapang, o sila ay nagkaroon ng mga karamdaman, stiff neck, lumbar injury, at kung ano-ano pa. Yan ang i-discuss natin uh, sa content na to. Mahalaga para sa mga training administrators ay nagbabasa ng mga pag-aaral, mga pagsusuri tungkol sa training practices. Dahil hindi mag-improve ang isang organisasyon, lalo na isang uh, military organization, kung hindi nakabase sa mga pagsusuri, pag-aaral ang mga ginagawa. Marami ang nakikita natin, uh, even within uh, Southeast Asia, ay may mga training practices na napapanood natin sa documentary, ang ginagawa ng ibang Pilipino, ina-apply nila, hindi naman nila naranasan, at pinapasikat nila dahil pangdisiplina di umano yon. Nakakalungkot na minsan ay napopokus doon sa mga pahirap, sinasadyang pahirap ng mga training practices ang ating mga sundalo. Even nakikita mo to sa mga criminologist, meron sa mga R O T C. Ngunit, kapag tatanungin mo ngayon yung mga produkto, kausapin mo sila, ano ang troop leading procedures? Hindi maikwento. Paano mo maiugnay ang mission planning at troop leading procedures? Hindi maikwento. Hindi niya ma-explain.
Ano ang techniques, tactics, procedures ng crossing danger areas? Large crossing, uh, large uh, danger area, narrow danger area, paano gagawin yon? Gamit yung movement techniques, formations at mga S O P, movement S O P. Hindi rin maipaliwanag. Paano mo i-apply ang iyong map reading skills para sa pag-navigate day and night? Yan mga simple na pag-evaluate. Kung maalam ang mga sundalo pagkatapos ng isang training na dinadaanan nila. Very simple, di ba? Pero ang laging kwentuhan na lang, napupunta na lang doon sa ganito kadami ang dinaanan na squat thrust, ganito kadami ang uh, katagal ang kanilang tusok ulo, ganito karami ang palo na at kabog na naranasan, napupunta na lang doon. Ngunit doon sa pag-develop dito, kulang ampaw. Kaya nga ang dahil, yan ang dahilan kung bakit parating ini-improve ng Philippine Army ang pamamamaraan sa pagturo sa mga sundalo. Hinihigpitan ang mga pulisiya nang sa ganon ay purposive, ang tawag doon purposive training para hindi abusado ang product. Maalam, hindi abusado. Hindi yung nananakit, pauso ng pananakit. Panay, sabi tayo, tanggalin ang mga uh, maltreatment, mga hazing practices, tapos mayroong mga power tripping na kagaya nito na ginagawa ng iba. Palihim o pinapasikat dahil macho ang paningin ng ibang mga trainers kuno. So palaisipan ito para sa ating lahat, ano ba talaga ang objective natin pag mag-conduct tayo ng training? Mga matitigas lang ang liig, matitigas ang ulo, dahil sa tusok ulo, yung libo-libo ang squat thrust na kayang gawin. Pero pag ipag-mission mo, mahihina rin naman. Hindi makapagbuhat ng seven-day ration, walk for a week, dire-diretso, long march, dahil hindi pala nag-train ng maayos at tinatawag na rock march. Hindi mo mapaakyat sa matatarik na bundok dahil mahina yung upper body. Mga example lamang. So, saan pala tayo mag-focus doon sa ating training nang sa gayon ay purposive ito, ma- parating mauugnay doon sa objective.
Ano ang gagawin natin para ang mga sundalo natin kung mag-serve sila doon sa mga communities sa ating internal armed conflict? Walang abusado. Ano pala ang gagawin para yung ating mga product ay kabisado sa combined arms, joint operations? Hindi ba dito, i-focus mo dito? Hindi puro masi-masi na lang. Yun nga, maraming sundalo dyan. Parang galit sa mga physical resistance training o yung mga physical exercises na ini-schedule ng Philippine Army. Parang bakit hindi sila receptive? Dahil during their training, lalo na doon sa B C M T, yung uh, pinaka-basic, yung B M T, ang physical exercises ay parating iniiugnay doon sa parusa. So parusa ang paningin ng maraming sundalo sa physical exercise o sa physical training. So paano, nasaan ngayon yung motivation na yun pala, ang physical training ay napakahalaga na component para mapanatili natin ang mataas na standard ng readiness ng isang army. Eh, parusa ang maalala mo eh. Hindi siya purposive eh. Dapat kong gawin ito dahil importante ito sa role na aking gagampanan bilang platoon sergeant, bilang team leader, bilang platoon leader, bilang company commander, bilang battalion commander. Importante ito. I have to exercise even if I am already a lieutenant colonel, a full colonel, a general. Yon ang ating pag-iisipan mabuti. Kaya hindi ako agree sa mga power-tripping na mga training practices. Yan ang sinisimulan kong burahin totally sa Philippine Army Officer Candidate School. Ang lutuan ng mga future leaders ng Philippine Army. Ilagay nyo nga sa comment section. Ano ang comment nyo? Dapat ibalik yung mga tusok ulo na yan, mga power-tripping na yan. Ibalik natin yung gawin nating tanga, katuwaan, mga reverse meal na yan. Unahin ang tubig muna, bago ang ulam, bago ang kanin. Puro mga kabulastugan na turo eh. Ibalik natin yung mga ganon. Bali-baliin ang likod, bali-baliin ang ulo. Ilagay sa comment, talakayin natin mabuti. Kung mayroon kayong mga research work na yung mga lahat ng mga malpractices na yun ay maganda, ipakita nyo nga sa akin ang research work, mga study na nagpapatunay na iyon ay may magandang maidudulot para sa mga sundalo natin. Walang personalan, ilagay nyo, talakayan lang tayo.